Hello mga kapatid! Happy Easter po! Maligayang pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus na tumubos sa ating mga pagkakasala. At sa araw na ito ay magsisimulang muli ang pagbibigay ng Panginoon sa atin sa, sa uh, uh, buhay na hanggat gusto natin, no? At uh, salamat sa patawad, salamat sa gabay, salamat sa Panginoong Diyos. Alam niyo mga kapatid, kung nagkakaroon man ng mga giyera sa bawat bansa o kahit saang lugar, hindi tayo dapat namimili ng bansa. Hindi tayo dapat pumapanig kung sino ang tama at mali. Ang dapat natin ditong tinitingnan ay ang mga biktima, kagaya ng mga Palestinian na kung saan nanggaling ang ating Panginoong Hesus na nagkatawang tao dito sa lupa upang tubusin ang ating mga pagkakasala. Ang ating mahal na si Jesus na nanggaling at ipinanganak sa Palestine, hindi naman natin kinakalaban ang Nazareth. Hindi natin kinakalaban ang Israel. Bagkus, ang atin ditong tinitingnan ay ang mga biktima. Hindi rin natin tinitingnan ang Palestine. Ang tinitingnan natin dito ay ang mga biktima ng gera, mga inosente, mga walang kamalay-malay. Hindi nila gusto na sila'y mamatay, hindi nila gusto na sila ay gerahin, hindi nila gusto ang nagaganap. Bagkus ang nangyayari ngayon, bansa sa bansa ang naglalaban-laban. Kapangyarihan sa kapangyarihan. Mga mapanlamang na ang maliliit ay masyadong kinakain. Yan po ay tunay na nasa Biblia, na ang maliliit o mapapayat ay kakainin ng matataba. At ang matataba ay lalong lalago, lalong tataba. Subalit, ang Panginoon ay hindi natutulog. Nakikita niya ang lahat ng pangyayari sa mundong ibabaw. At alam ng Diyos kung sino ang mga tao na may pagmamahal sa kapwa, lalo na sa mga tao, sa mga mamamayan, sa mga nilikha niya na walang kalaban-laban at hindi gusto ang patayan, ang lamangan, ang paghahari-harian ng kung sino man. Lahat tayo sa mundong ito ay pantay-pantay. Maraming salamat sa Diyos, maraming salamat mga kapatid. Magsimula tayong muli. Hindi natin mapiperpekto ang pagiging tao natin, subalit Sa muling pagtubos ng ating Panginoong Diyos, makakapagsimula tayong muli sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa at sa bayan. Kapag mahal natin ang bayan, kapag mahal natin ang ating kapwa mamamayan, ibig sabihin, mahal natin ang Panginoon. Salamat, pagpalain tayong lahat. Amen. Thank you mga kapatid. Good evening.